Go, Kuya, go! Go, Kuya, go!
Louie!
Kuya! Masyadong mabilis!
Dahan-dahan lang!
Kuya!
Louie!
Go, Kuya!
Louie!
Kuya!
Louie! Louie, anak! Nasaktan ka ba?
Di ma.
Louie! Ha?
Kasing kabayo na yan eh. Ayaw sumunod. Aw.
Louie! Louie! Hayaan mo na lang!
Ganda nito ah. Uy, basta ka na dyan. Ikaw ah, nanggugulat ka ah. Ganda ah. Nga. Ganda nitong kabayo to ah. Sakyan kita ah. Ganda nitong kabayo to ah. Yeah! Tigilig, tigilig! Yeah! Pababa na nga!
Hoy! Ano ginagawa mo sa kabayo ko? Siguro nanakawin mo, no?
Hindi po.
Anong hindi? Eh, huling-huli ka na eh.
Sinasakyan ko lang naman po yung kabayo nyo.
Ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Nasaktan ka ba?
Hindi naman po.
Sigurado ka?
Hindi naman po masyado nasaktan.
Ano nga uli ang pangalan mo?
Martin po.
Martin? Ikaw si Martin?